Ito ang aking gagawin mga katornilyo, engine stop. So ito ang makina mga katornilyo, ito makina Howo Trailer Truck na makina mga katornilyo. Ito yung makina ng tractor head. Yan, may kasamang trailer yan mga katornilyo. Ito, ito ang gagawin ko mga katornilyo, engine stop. Ito, engine stop. Ito, itong bar na to. Ito, engine stop. No? Nakakonekto sa may nakakonekto dito sa may injection pump. Ito yung injection pump niya. So sira to, sira na to mga katornilyo. Itong engine stop, ito ito. Dito ang problema niyan mga katornilyo. Ito, hindi na bumabalik dito. Itong uh, boil, ball joint niya. No, ito kinakabitan ng ball joint, yung stick. Ito. Hindi na bumabalik kapag uh, kapag pinaandar mo, no, kapag pag, pag nakaandar, tapos kapag patayin mo, hindi na bumabalik to mga katornilyo. Dapat bumabalik yan mga katornilyo. So may may problema na ito, ito, ito. Itong katawan nito mga katornilyo, papalitan ko itong kulay, itong stainless na to. Yan, yan, yan ang engine stop. So may problema to mga katornilyo dito sa engine stop, hindi na bumabalik itong stick na to, kinakabitan ng ball joint. Kapag pinatay mo, hindi na mamamatay mga katornilyo. Hindi na dito uh, bumabalik yung stick na to. So papalitan ko to mga katornilyo, ito babaklasin ko. So dito yan mga katornilyo. Ito sa may injection pump, tatanggal ko muna yung nut ng ball joint. So yan. So yan mga katornilyo, eh, tanggal na. Yung kabila naman mga katornilyo. Ito, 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 yung kabila. Yan, ganyan niya mga katornilyo, hindi bumabalik yan. Ito. Pag ginanya niya, kapag pinatay mo, dapat yan pumapasok dito yan mga katornilyo. Yan, bumabalik dapat ang ganyan. So hindi na mga katornilyo, kailangan mo pang uh, babaan tapos uh, itulak mo. Itulak mo ng ganyan mga katornilyo para mamatay ang makina. So yan ang problema mga katornilyo, ito. Ito mismo ang problema. Ito, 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 ito. So ito may problema mga katornilyo. Ito yung engine stop. So napapalitan to ng buo mga katornilyo. Ito lang, ito stainless. Itong stick niya, ibabalik lang to, magkabilaang dulo. Pati dito sa may ball joint. Dito. Yun, yung ball joint na yun, ibabalik lang. At saka dito sa kabilang dulo. So yan na mga katornilyo. Yan na mga katornilyo. So ikakabit ko na. So ito yung bago mga katornilyo. So yan ang bago. So ililipat ko to. Ililipat ko to dito mga katornilyo. Itong stick. Oh, ito, ito, ito yung bago. Ililipat ko itong stick niya dito. Dito, dito, dito.
Sige. So yan mga katornilyo. So tatanggalin ko to, ililipat ko to sa bago. So gina ginabi na ako mga katornilyo, overtime. Kailangan yung unit. So yan mga katornilyo, tanggal na. So ito yung dulo niyan. Inipit ko sa gato. So ito yung bago mga katornilyo. Ibabalik ko lang to mga katornilyo. So wala siyang kasamang stick. Ito lang yung kabila ang meron. So ito yung naging problema, ito hindi bumabalik to yung loob niya. Kaya hindi namamatay yung makina. So yan mga katornilyo. So ikakabit ko na yan mga katornilyo. So ikita na lang to mga katornilyo. So yan mga katornilyo. So ito na yung bago. So ito na yung bago mga katornilyo. So ikakabit ko na yan mga katornilyo. Dito nakakabit yan mga katornilyo dito. Nakakabit yan sa sa puwitan ng dito dito yung nakakabit sa puwitan ng sa bracket ng injection pump sa puwit, sa puwitan ng bracket ng injection pump sa bandang puwit. Yan, ito yung kabilang dulo. So ito yung problema mga katornilyo, ito hindi na to uh, nagpa-function itong loob niya. Hindi na dito bumabalik itong stick na to. Kaya hindi na mamatay ang makina mga katornilyo. Kailangan mong babaan mo muna dun sa manobila bago mo itulak to, pa, bago pa mamatay. Yan. Hindi na mamatay ang makina mga katornilyo. Yan mga katornilyo. So, ganyan niya mga katornilyo ang pagkakabit. Ito, ito, ito. Kailangan to nasa taas to, itong butas na to. So meron tong uh, hangin na ito, ito yung nagsusupply ng hangin para gumalaw yon itong gumalaw tong stick na to. Ito, naglalaro to sa loob. Yan, meron pang pinaka inner inner tube yan sa loob. Kapag hindi na bumabalik yan, ito. Kapag hindi na bumabalik itong stick na to, yung inner na to, hindi na mamamatay ang makina. So ganyan ang porma niyan mga katornilyo. So dito naman yung kabila niya. So ganyan ang porma niya mga katornilyo. So ganyan. Yan. So yan, to dapat to, to papasok dito sa loob. Dito sa loob nito, may inner tube pa yan dito sa loob. Na ito na, na ito lang yung gagalaw. Ito papasok do sa loob ng engine ano na to, ng engine stop na to. So yan. So ganyan ang function niyan mga katornilyo. So lalagyan ko muna dito. So yan mga katornilyo. So okay na yan mga katornilyo. Okay, kita na lang. Kapit ko muna to mga katornilyo. So. <laughs>